Sa kasaysayan ng pelikula at teatro sa Pilipinas, maraming love team ang bumihag sa puso ng mga manonood, ngunit kakaunti lamang ang may kwentong tunay na hinubog ng sining, musika at panahon. Isang halimbawa nito ay ang hindi malilimutang tambalan nina Victor "Cocoy" Laurel at Nora Aunor. Ang kanilang pag-iibigan, bagamat hindi nagtagal, ay naging bahagi ng makulay na kasaysayan ng showbiz at nananatili pa ring pinag-uusapan hanggang ngayon. Sa mata ng maraming tagahanga, ang kwento nina Cocoy at Nora ay hindi lamang isang romansa, kundi isang salamin ng kabataan, damdamin, at panahon kung kailan ang pag-ibig ay simple ngunit malalim. Nagtagpo ang landas nina Nora Aunor at Cocoy Laurel noong isang dekada na puno ng pagbabago sa industriya ng pelikula at musika. Si Nora, na noon ay tinaguriang superstar, ay kasisimula pa lamang mangibabaw sa larangan ng musika at pelikula. Galing siya sa isang simpleng pamilya sa Iriga at pinanday ng kanyang husay at emosyonal na pagganap sa entablado. Samantala, si Cocoy Laurel ay mula sa prominenteng angkan ng mga Laurel, isang pamilyang kilala sa politika at serbisyo publiko. Ngunit sa kabila ng inaasahang landas sa politika, pinili ni Cocoy ang mundo ng sining. Isa siyang mahusay na mang-aawit, aktor, at lalaking may breeding, edukasyon, at karismang nakaangat sa karaniwan. Unang nagkasama ang dalawa sa isang proyekto kung saan nagtambal sila sa entablado. Mula roon, unti-unting nabuo ang isang kakaibang koneksyon na hindi basta-basta nararamdaman ng sinuman. Sa harap ng kamera at sa likod ng entablado, naging malapit sila sa isa't isa, isang samahang nauwi sa mas malalim na damdamin. Isa sa pinakasikat nilang proyekto ay ang musical play na The King and I, kung saan gumanap si Cocoy bilang King of Siam at si Nora bilang Ana. Ang kanilang chemistry ay hindi lamang pangkaraniwan, para silang sinadyang pagtagpuin ng tadhana upang pagsamahin ang husay, talento at damdaming totoo. Ang kanilang pagganap ay tumanggap ng papuri mula sa mga kritiko at naging makasaysayan para sa teatro ng Pilipinas. Sa panahong iyon, tila wala nang makapipigil sa pagtanggap ng publiko sa tambalan nila. Naging laman sila ng mga magazine, dyaryo at talk shows. Ang bawat kilos, bawat tinginan ay sinusubaybayan. Hindi maikakaila, may pagtingin si Cocoy kay Nora at si Nora, sa kabila ng kanyang pagiging mahiyain, ay tila unti-unting nahulog rin sa binatang may ngiting kayang tunawin ang kahit sinong dalaga. Bagamat walang formal na kumpirmasyon sa media, maraming insiders sa industriya ang nagsasabing naging magkasintahan nga sina Nora at Cocoy. Madalas silang magkasama sa mga rehearsal, taping, at personal na lakad. May mga pagkakataon pang nakita sila sa mga intimate dinner gatherings kung saan kitang-kita ang kanilang closeness. Ayon sa ilang kaibigan ng dalawa, si Cocoy ay isang gentleman na laging nagpaparamdam ng malasakit kay Nora. Pinoprotektahan niya ito mula sa stress ng showbiz at palaging nagbibigay ng mga simpleng gestures ng pag-aaruga, rosas, sulat kamay na mensahe, o tahimik na suporta sa likod ng camera.
Sa panig naman ni Nora, nakita kay Cocoy ang isang uri ng pagmamahal na tahimik, disente, at may respeto. Sa dami ng lalaking dumaan sa kanyang buhay, si Cocoy raw ang kakaiba. Hindi ito mapang-ambisyon, hindi artista ang dating, kundi isang tunay na lalaki na mahal siya hindi lang bilang artista, kundi bilang si Nora. Ngunit gaya ng maraming kwento ng pag-ibig, hindi rin naging madali ang lahat. Una, magkaiba sila ng pinagmulan. Si Nora ay isang self-made woman mula sa probinsya. Si Cocoy naman ay galing sa isang political dynasty. Ang pagkakaibang ito ay hindi basta-basta nalampasan. Maraming bulong-bulungan sa paligid nila. May nagsasabing hindi boto ang pamilya ni Cocoy kay Nora, habang ang iba naman ay nagsasabing hindi handa si Nora sa klase ng buhay na dala ng pangalang Laurel. Pangalawa, naging abala rin sila sa kani-kanilang karera. Si Nora ay dumaan sa sunod-sunod na proyekto, concerts, pelikula, at international na pagkilala. Si Cocoy naman ay nagpatuloy sa kanyang musical at theatrical pursuits. Sa gitna ng kasikatan, tila nawalan sila ng sapat na panahon para isa't isa. Hindi man malinaw kung kailan at paano nagtapos ang kanilang espesyal na ugnayan, tahimik itong nawala sa mata ng publiko. Walang iskandalo, walang away. Tila isang magandang pelikula na natapos na may mapait, ngunit eleganteng wakas. Sa paglipas ng mga taon, bihira nang pag-usapan ang relasyong ito. Ngunit sa tuwing nababanggit si Cocoy Laurel sa mga interview ni Nora Aunor, laging may ngiti sa kanyang mga mata. Ibinahagi ni Nora sa ilang panayam na si Cocoy ay isa sa mga lalaking naging mabuti sa kanya at isa sa mga taong minahal niya ng totoo. Sa kabilang banda, si Cocoy Laurel naman ay nanatiling magalang sa pagsasalita tungkol kay Nora. Wala siyang masamang sinabi, bagkus lagi siyang nagpapahayag ng paghanga sa kanyang dating kapartner. Ang respeto at pagmamahal ay nanatili, kahit hindi na sila nagkatuluyan. May mga ulat na minsang nagtagpo muli sina Cocoy at Nora sa ilang okasyon, gaya ng mga tribute concerts at mga reunion ng mga artistang veterano. Bagamat parehong nag-iba na ang buhay nila, ang kanilang mata ay nagtagpo na tila ba may lihim na sinasabi, isang alaala ng nakaraan ng isang pag-ibig na minsang naging kanila. Para sa maraming tagahanga, ang tambalang Nora Cocoy ay hindi lamang isang love team. Isa itong simbolo ng panahong ang mga artista ay may klaseng dalang emosyon na ang pag-ibig ay hindi lamang para sa kamera kundi nararamdaman sa puso. Nang pumanaw si Cocoy Laurel noong Hunyo dalawang libo dalawampu't lima, maraming fans at industry insiders ang nalungkot. Isa sa mga umalalang may paggalang at kalungkutan ay si Nora Aunor. Sa kanyang pananalita, tahimik man at hindi madaldal, naramdaman ng lahat ang lalim ng kanyang pagdadalamhati. Ang kanilang kwento, bagamat hindi nagtapos sa altar, ay isang patunay na may mga pag-ibig na hindi kailangan ng label o wedding ring upang sabihing totoo. Minsan, sapat na ang karanasang naging maligaya kayo sa isang sandali ng inyong buhay at iyon ay mananatili sa puso mo magpakailanman.
Hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay kailangang magtagumpay para masabing makabuluhan. Minsan, ang pinakamagandang pag-ibig ay iyong nagturo sa iyo ng pagmamahal, paggalang at pagtanggap, na hindi lahat ng minamahal ay kailangang angkinin habang buhay. Ang love story nina Cocoy Laurel at Nora Aunor ay isang ganitong klaseng kwento. Isang panandalian, ngunit wagas na pag-ibig, hinubog ng musika, sining, at panahon. At kahit sa katahimikan ng kanilang hiwalay na landas, nananatili silang magkaagapay sa alaala ng mga Pilipino, bilang mga artistang tunay at bilang dalawang pusong minsang nagmahal.